So, tuloy-tuloy na ang karma ito sa mga kalaban ng bayan. Grabe, hindi nyo kinaya ang mga nangyayari ngayon. Dahil sa unang headline, di ba? Sa una, okay, pa-title natin, kinarma na koma ang kasabwat sa wow. Okay, so kinarma na nga. Kung natatandaan niyo, yung ating mga report last year na mga kasabwat sa ahas, Araneta, sa mga bribery, and of course, so sa technical guide na sinasabi ni Atty. Glenn Chong. Diba, naalala ninyo yung expose ni Atty. Glenn na nakipag sa na sa Smart Money before election at ang binanggit sa guide ay technical guide but not you, referring to Atty. Glenn Chong, because they hated so much. Diba? So, isa sa technical guide, ito na ako mas right? Pervert, diba? So, eto yung sinabi ko sa inyo na no, na the public of Conserva at ano sa dyan sa Malacanang. Siya din yung kasama sa expose ko na na kailangan ng backdoor. At siya din yung sinabi ko sa inyo na i-report sa atin ng ating kapitan sa kasabwat ni Bersamin tungkol sa mga pagtatanggap nila ng pera na bribe sa mga konsesyon na binibigay sa mga kasabwat nila sa hati-hati. And now, talagang napakabilis ng karma. Hanggang ngayon, si Satanas ay nagpapahilom pa ng kanyang bukol, ng kanyang tinahi, okay? Ng kanyang tahi at yung genome pag nagzombagan sila ni Kuting at ngayon nasundan itong pag-job sack ni Pervert Guevarra. You know what? Sa totoo lang, tayo mga Pilipino, mababait naman talaga tayo. Ako mabait naman ako eh. Kaya lang, kapag demonyo na talaga, hindi mo magdemonyo at nagnanakaw sa kaban ng bayan at lalong nagpaparusa sa inyo araw-araw, hindi nyo maiaalis sa ating mga isipan o bukso ng damdamin na somehow matuwa kapag sila ay tumutumba isa-isa. Hindi ba nakakatuwa na, you know, sa kabila ng pagnanakaw sa pera ng bayan, hindi sila nakontento? Di ba? Tapos, sinisingil nga sila ng karma. Ito si Guevarra, siya po ay dating Senior Deputy Executive Secretary sa Office of Bersamin. Yan, naalala yung mga ano natin, mga pasabog. Then, noong February 29 ay naging Tinanggal siya, inilipat siya actually sa Security and Exchange Commission as what? Commissioner, di ba? Ng komisyon. Ngayon, that was February 29. So, the other day, ay nagpapasarap siya ng buhay, naglalaro siya ng, ang tawag dito, ng football. Okay? So, habang naglalaro siya ng football, jumogsa, na coma hanggang ngayon, ayon sa ating source, di ba? At nagdumaan siya sa proseso ng angioplasty. So, yung kanyang pusong itim ay pinaparusahan ng what? Pinaparusahan ng demonyo. Ganun lang yon. Polvoronic <laughs> Republic. So, kaya yan ang title natin ay kinakarma na sila. Imagine niyo, sabi ko sa inyo eh, mga kawatan dyan sa pinapugar na ahas ni Satanas, ay hindi kayo maililigtas ng perang ninakaw niyo sa kaban ng bayan. Hindi niyo mapapakinabangan yan dahil hindi kayo kayang iligtas ng mga pera. Temporary, yes, magdudugtungan ng konti ang inyong buhay, pero, ayan, no, sundan natin ito. Okay? Madugtungan ng konti ang inyong buhay, pero sisingilin at sisingilin kayo ni kamatayan. Okay? You go there, okay? Sisingilin kasi, huwag ka pumunta dito, ah. Sisingilin ka ng ni Taning. Ayan, si Taning, isang Taning, malapit na rin singilin lahat. Oh. <laughs> Sabi Garin Mijares, <laughs> onsa na ang first lock ni sila Liza Satanas ngayon, di ba? Hindi pa rin sila nagpapakita. At Lunes Santo na dyan. Okay? Lunes Santo, Martes Santo, eh talagang Biyernes Santo ang maabuti nila. Biyernes Santo at sana tuloy-tuloy na. Right? Dahil hawak na natin ang alas. <laughs> Di ba? Excited na talaga kayo sa mga ebidensya natin sa kanilang polvoronic, isa-isa lang. Ang una kong ipe-present sa inyo, hindi ngayon, okay? Nantay ko lang yung clearance, di ba? Clearance sa Department of releasing department. <laughs> So, inantay lang natin, pero for sure, ang una niyo pong matutunghayan sa channel na ito in terms of ebidensya ng polvoronic ay ang binanggit muna ni Pangulong Duterte. Alright? Doon sa Maisug Rally at saka iba pang mga binanggit. Alright. Sige lang, Maharlika, supportado ka ng mga Pinoy, sabi ni Roy Banares. Thank you, Palangga. So, yeah, kailangan ninyong namnamin ninyo ang ating kagalakan ngayong moment na ito dahil hindi na natin kailangan mga may. Sabi ko sa inyo, palangga, hindi natin kailangan ng armas. Hindi natin kailangan literal na manggurgor. Hindi naman Maharlika way yan or Filipino way na matino na manggugurgor ka ng walang kalaban-laban. Let the karma, di ba? Let the karma do it.
Okay? Singilin sila. And now it's happening. Matapos mabukulan ni Liza, tinahi, dinala sa ospital, sa clinic. Hindi kinaya ng in-house na doktor nila. Oh. Kasi pag hindi siya nilabas sa ospital, baka magtulo ang mga dugong itim niya. <laughs> Releasing sa Pulvoronic Department, sabi ni Joe Cruz. Yes, <laughs> Joe Cruz. Kailangan approval muna tayo. Kung itong mga eksena na mga hinayupak sa gobyerno, ay dami mga pag-usapan natin later yung kay Cong Teves, you know? Exciting yon. Kaya dapat maintindihan nyo lahat ng mga kaganapan sa Timor-Leste. So, ayun na nga, ikaw, ay, bakit hindi nga ako narinig ni Guevara ngayon kasi nga nakoma ang lolo nyo. Diba? Kawawa naman. I mean, no, it's not kawawa eh, no? Paano ka maawa? Eh, sila nagpaparusa sa inyo. Pinapahirapan kayo araw-araw. Actually, sunod-sunod na yan sila eh. Kaya kailangan, you know, yung aking power na yung nga bells ko, kailangan i-ano ko to eh. Magkahalaw kasi parang, you know, yung bibig natin nagbubunga eh. Okay? Yung bibig natin ay nagiging makapangyarihan. So, kay Guevara, kumusta naman yung jowaris mong si Kim sa Malacanang? Nagluluksa na ba? Nakita ninyo yung mga kabalbalan nila, mga kababayan? Hindi kayo kayang iligtas ng mga ninakaw nyo sa kaban ng bayan dahil uusigin kayo ng karma. Hindi namin kailangan kayong, actually, i-physical, dahil di naman natin plano yon. Bunganga lang. Okay? Bunganga lang at kapit bisig. Sama-sama kaming gugurgurin namin kayo sa power ng aming boses. Yan pala. Yes, sabi ni Isha Santiago, yan yung crush ni Smugs. Yeah, ito siya. Okay, ito siya, ang crush ni Smugs. Nasa article yan. Okay? Nasa article yan si Hubert Guevara. Hanapin nyo lang yan. Nandiyan na yung lolo ninyo. So ngayon, nakaratay, eh, parang si Boying Remulla, di ba? Pero mukhang mahunit-hunit si Remulla, eh, no? Bumabalik, ano yan eh. Kumbaga, nasa bangin na, medyo bumabangon-bangon pa. But sooner or later, you know, pag kinuha na siya ni Taning o ni alagad ni Kamatayan, susunod na yan. Okay, ito, reappointed. Ito siya. So, yun, kasi bakit kailangan nating anuhin ito, ipaalala sa inyo. Masyonda na rin, lolo ninyo. Oh. Tingnan mo, mukhang ngiwi na rin katulad ni Kuting. O, yan siya. Alright. O, di ba? Masyonda na rin. Yan kasi talaga ang napapala ninyo. O, Lisa Smugs, baka gusto mong, Lisa Tanas, baka gusto mong jugjugin yung, <laughs> habang <laughs> baka gusto mong jugjugin si, ano, Hubert, di ba? Habang wala yung Kim at yung kanyang Josawa. Kunyari, bisitahin mo dun sa ICU, tapos jugjugin mo na. Pagkakataon mo na <laughs> yun.
Ay, nako, karma is real, darling. Ang mga palaban sa bayan, ang mga palangga ko ay lalong gumaganda ang inyong alindog. Dahil ang inyong intensyon ay, yeah, Sec Commissioner Hubert Guevara, ako si Pogi. Yeah. Dahil ang inyong intensyon ay para sa mawakasan na mga jutang ginemes. So, dalawa ang casualties natin ngayon. Well, actually, tatlo. Si Remulla, medyo gumaling-galing ng konti. Okay? Pero konting ano na lang yan, konting pihit na lang kay kamatayan yung mga yan. Konting pihit na lang kay kamatayan. Tawagan ko nga kay kamatayan. Hello, kamatayan? <laughs> Pihitin mo na. <laughs> Konting kemot na lang yan. Alright? Oh, bakit? Ba't ako natatawa? Hindi ba nakakatuwa yun? Ilan ba ang nagugurgur na kinabukasan ninyo? Dahil sa lumaganap na pulburon sa ating bayan. Dahil sa mga taong ito. Dapat nga, sumabit pa tayo ng banderitas eh. You know? Dapat isabit pa natin ang banderitas para maipakita natin sa taong bayan ng ating selebrasyon. Dapat nga magpalitsyon pa tayo, pero hindi ngayon ang moment ng lechon. Okay, pag na-showing na, ang na-release na natin from the Department of Releasing Department, sabi nga ni Palangga kanina, eh doon na tayo magpalechon. Diba? Imagine niyo, bukol-bukol si Liza ngayon, tahi-tahi ang gaga. O, paano niya kaya tatago yan? Sabi nga ng third floor daw, pag nakalabas daw si Liza na may bangs, alam nyo na. <laughs> Di ba wala naman bangs yun? Pag nakabangs daw si Liza sa Satanas, alam nyo na, itinago ang kanyang tahi o nakabelo siya, or baka naka, you know, whatever, naka-hoodie or something, alam nyo na. Si hindi niya maitatago ang inyong, pag siningil ka talaga ng karma. Sabi ko sa inyo, kahit nasa loob ka lang ng kwarto eh, pag binagsakan ka ng, you know, yung tirik, ano yun, yung electric fan, pag binagsakan ka, talagang bonggang-bongga ang buwelta sa'yo ng karma kapag ikaw ay gumawa ng kababuyan, katarantaduhan, lalo na ang kinikitil na buhay ay ang mga inosente. At ang ninanakawan, tayong lahat, kayong lahat. Sila ay nagpapasarap, ceiling fan, sabi ni Enzo, thank you palangga. Di ba, hindi ko maisip eh. Wala kasi kami, hindi kasi uso ceiling fan dito. Wala kami ceiling fan. Meron siguro sa mga hotel, okay. Pang mayaman lang yata yung ceiling fan dito sa Amerika. <laughs> Malamig kasi. <laughs> Hindi mo kailangan ng ceiling fan. Anyway, mga kababayan, so congratulations, Guevara. You want some roses? You want some Bactidol? Maybe I can send you some. Kaya padala sa ng Bactidol yung mga yan at nang mapuksa na yung mga jamoy nila. So, Masyado kayong excited sa ating polvoronic. Papunta na tayo dyan. Okay? Ang part ng ebidensya, hawak ko na, okay? Yan, ma-assure ko sa inyo. Hawak ko na. Di ba, meron pa akong isang ano, yung naka-safety deposit box. <laughs> Sususian ko pa yon. Basta yung part ng ebidensya na polvoronic, hawak ko na, yan ang mapapangako ko sa inyo. Antayin nyo lang. Kasi nga, kailangan pa natin ng perma. Okay? Hindi kay kamatayan, kundi perma sa releasing officer natin. Okay. So, I hope naging masaya kayo ngayon dahil nga yung mga nagnanakaw ng pera ninyo, lahat-lahat ay nagbabayad na sila sa mga kasalanan nila. And I hope si Budol, si Kuting Jr., you know what? I think yung panahon ng tadhana ay malapit-lapit na.